Yes, good morning. Ito na naman sa Ate Bebeth, no? Magluluto na naman ako sa umaga ito. Alam nyo na stress ako sa umaga nito. Sobrang stress, pero okay lang. Lalabanan ko yung stress ko kasi kapag ako'y magpatalo ng stress, lahat bagsak. Kaya mga kabag kapaksiw, ayan si Ate Bebeth. Magsimula na naman sa aking hanap buhay. Magsisimula at magsisimula sa araw-araw, lagi na lang, ganun. Umaga magsisimula. Ayan, start na tayo. Ito pakso na maliliit na sinilyasi. Yan ang aking babalot sa dahon. Tapos yung aking niluto naman ay adobong chicken. Chicken na adobo. Ayan mga kapaksiw. Yan, adobong chicken mga kapaksiw. At, at, sinigang na bangus. Yes. Hindi pa luto yan mga kapaksiw. Hindi pa kumukulo. Medyo mahina yung apoy ko. Kaya yan muna, mamaya-maya konti. Tunghayan natin ang, ang kasunod niyan. Ay takpan muna natin mga kapaksiw. Parang maya-maya konti ay maluluto na yan. Yes mga kapaksiw, mag-start na tayo. Sobrang stress na umagang ito. Tanghali na. Wala pa rin akong nagagawa. Yan. Sige, okay lang yan. Mga kapaksiw. Ayan yung aking grabe. Okay lang yan. Ayan. Ayan muna natin itong ating mga luto. Alam niyo mga kapaksiw, sa umaga, sobrang pagod. Pero nakakapag-relax na ako pag, uh, pagkatapos ko magluluto. Nakakapag-relax na ako. Pero nandun naman ako sa tindahan. Hindi naman pwedeng hindi ako pupunta sa tindahan dahil pag wala ako sa tindahan, wala rin. Ah, kasi ang mga suki natin, ako ang hinahanap. Kaya sa tindahan talaga ako pagkatapos ko magluto. Yeah. Shout out sa lahat ng mga kamag-anakan at mga kapamilyas kong malapit sa buhay ko. Postos Family, Gabasas Family, Kabakturan Family, Labajo Family, Gacos Family, Bueno Family, Belino Family, Coyoca Family, Joseph Family, Sabido Family, uh, Ranas Family, uh, Kalinisan Family, Coralba Family at Curato Family, sa lahat ng kapamilyas at sa lahat ng hindi ko nabanggit na pamilyas, eh, good morning sa ating lahat. Ayan sa Ate Bebeth, magsisimula, maya, maya, matatapos na rin ito. Hi! Kaya, kunting tiis, sabi nga nila, kapag may tiyaga ay may nilaga. Alam niyo mga kapaksiw, kahit anong gawin natin sa buhay, umulan, bumagyo, talagang ako'y naghahanap buhay.
Kung naalala nyo nung araw, Ondoy at Habagat, sobrang baha ang Malabon. Pero ako, nagtitinda pa rin. Alam nyo, ako wala namang pwesto, nandun lang po ako sa may covered court. Mabuti nga ngayon ay may covered, covered na. Dati ay open, walang bubong. Ngayon may bubong, ngunit hindi naman ako kasali sa bubong. At least, mayroon akong masisilungan kapag umuulan. Kaya grabe, no? Pero ganun lang talaga ang buhay. Kahit anong gawin, talagang sikap ka. Magsikap ka para makakumita ka papaano mairaos mo yung pang-araw-araw mong pangangailangan. Lalong-lalo na sa panahon ngayon, nagmahalan ang mga bilihin. Kaya, be practical tayo.
La. La, may bibigay sa'yo.
Ano? Yes, good morning.
Lola.
Ah, <laughs> ah, hello. Sa akin yan? Oo, akin yan eh. Hindi naman pala eh. Ah, alam mo, yung aking apo, nag, ah, yung aking apo, nag-abot sa akin ng gift.
La, papunit yan.
Siya ay graduate ngayon ng kinder sa araw na to. Sabi ko, para sa kanya, ibibigay niya lang daw niya sa akin. So, ibig sabihin, ako ang graduate ng kinder.
Lola, basa na.
So, thank you very much, apo. Kahit papaano, eh, inaalay mo sa akin ito. Ito ay isang simbolo ng iyong pag-aaral na matapat. Di ba? Ang galing-galing naman. Halika dito, apo. Dito ka sa lola ko. Sa lola mo. Ayan, ang aking apo si Katarina Anaya Ostos. Sabi niya, akin daw ito, pero hindi naman ako andyan. Nag-graduate siya, din ba? Tingnan ninyo yung logo. Tingnan niyo yung picture. Hindi naman si Lola Beth siya. Kaya, niloloko talaga ako ng aking apo. Thank you very much, apo. Happy graduation. Thank you. Yes, mga kapaksiw.
Um,
Ayan, tuloy naman tayo. Tuloy na naman tayo sa ating paghanap buhay. Yes. Alam nyo kapaksiw, mayroon akong nabiling isda, ang tambakol. Yan, eh, gagatain ko, tsaka paksiwin ko. Yung isdang tambakol, mga kapaksiw, oh. Ayan. Yan ang mga isdang tambakol. Alam nyo, doon na ako sa bayan na mamalengke. Sa bayan, sa labas lang, hindi sa konsignasyon. Kasi pag sa konsignasyon ka, alam mo, minsan doon, hindi ka man nakakabili ng dalawang kilo, isa't kalahati. Ang pinakamababa doon, limang kilo. Siyempre, di naman natin kayanin yan magpaubos ng ganong isda na karami sa isang araw hanggang dalawang kilo, tatlong kilo lang. Kaya, yan mga kapaksiw. Nak, ilabas mo to. Yan. Yan lang talaga mga kapaksiw. Lalo na kapag wala kang kasama sa buhay, ikaw lang mag-isa, wala kang asawa. Ano ang gagawin? So, magsikap. Parang kahit papaano, lahat ng bagay ay iyong makamit. Yes. Yan ha, apatan to. Di ko lang alam, medyo maliliit ang hiwa. So, tatluhan na lang siguro, mga kapaksiw.
Yan. Mga nanay dyan na walang mga ginagawa. Iwas-iwasan muna natin magmarites, maghanap buhay tayo. <laughs> Kasi para tayo makatulong sa ating mga asawa. Oo, yung may mga asawa dyan, tulungan nyo yung mga asawa ninyo. Maghanap buhay din kayo para hindi tayo kakapusin. Oo, di ba? Saka maswerte yung mga asawa na may nag-aabot na asawa, no? Napakaswerte. Tulad ng mga kahit na hindi seaman, kahit na ultimo lang, kahit dito ka lang sa Pilipinas, at least naghahanap buhay. Ang, ang asawa ninyo nag-aabot kahit papaano. Eh sa akin, walang nag-aabot. <laughs> Simulat sapul. Ako ang nag-aabot, hindi ako ang inaabutan. Grabe. Kaya, yan. Sabi ko nga, nak, wala yatang ano. Makati eh, maiba yung lasa nito isda ko. Ayan mga kapaksiw, oh. Gulyasan. I know, gulyasan, that's gulyasan is yellowfin pala, yellowfin. Hindi pala to gulyasan, yellowfin. Kaya lang parang makati, hindi ko alam bakit ganon. Nako. Kulang yata sa yelo. Yan. Bilis-bilisin natin yung ating, uh, ating trabaho para makarami tayo mga kapaksiw. Ay, naku mga kapaksiw. Shout out dyan. Shout out dyan, Rowena Matulak. Hi, good morning sa'yo. Ah, sana mm, magkita tayo ng personal. Sana uh, sa, ang mga bagay-bagay nating mga pinoproblema ay mag, matatapos na. Ay, siya.
Yes. Yan, mga kapaksiw. Ang sunod natin lulutuin mga kapaksiw ay bangus. Sinigang kanina, ngayon naman ay paksiw na bangus. Alam niyo mga kapaksiw, kaya nga ako'y na may paksiw vlog kasi po yung aking tindahan mulat simula, year two thousand pa lang, ay ang aking mga is, mga ulam na tinitinda ay puro paksiw. Kasi po, ako po ay mahilig sa isda. Mahilig sa isdang paksiw. Ako'y taga Mindanao, Butuan City. Ay, nako. Shout out sa mga taga-taga Baka dyan, sa mga taga, taga Butuan, taga Upper, taga Baka, Lower. Um, hindi ko na alam, Sentro, Sentro. Balagon, aniwan ko kung may nakakilala pa ba sa akin dyan. Ako si Bebeth Gabasa. Hi! Good morning sa inyo. At maraming salamat sa inyong panonood sa akin. Paki, paki-follow naman ang aking uh, Facebook page is Bebeth Gabasa. Yes, thank you very much sa inyo. Hindi ko na ipakita ha. Basta yun lang ang aking mensahe sa inyo. Tuwing ako'y naghahanap buhay, pagluluto lang talaga ang aking ikinabuhay sa aking pamilya. Thank you very much. And good morning. Maayong buntag sa inyo. God bless us. Thank you.